si Arthur Lascañas kasi kung kilala nyo lang, kung kilala nyo lang si Arthur Lascañas, Your Honor.
Ah, ano ba? Ba? Sige, sabihin mo. Ano bang pagkakilala mo kay Art?
Yo, parang kung ano na lang ang gusto niya, yung masunod. Gaya ng, yan nga, maghingi ng luto, maghingi ng kuan, mag-smuggle ng bigas.
Ah.
Kami daw ang mag-smuggle ng bigas.
Now, Mister Buenaventura, your name was mentioned by Lascañas in his affidavit.
Yes, Your Honor.
And uh, siguro the reasons for Lascañas in executing that affidavit may be baka may personal na galit siya kay Digong, o baka may promises si Digong na hindi naibigay sa kanya. Posible, di ba?
Yes, Your Honor.
Ah, kasi may personal siyang ah, galit kay Digong or something like that.
Yes, Your Honor.
May masabi ka bang galit si Lascañas sa'yo?
Yes, Your Honor.
Bakit siya galit sa'yo?
Ah, ganito kasi yan, Your Honor. Noong may hearing sa Senate tungkol sa is- rice smuggling, sa totoo po, ang nag-produce ng picture ni David Bangayan is Lascañas.
Okay.
Siya ang nag-produce. Ah, parang nagtawag siya sa akin noon, tapos sabi niya, mayroon akong picture ni David Bangayan. So, ipa, ipakuha ko, ipakuha, ikuha mo sa opisina. So, yun ang dinala sa kuha niyo, yun ang dinala ni then Mayor Duterte sa hearing ng Senado, sa Senate. Doon niya ipakita, pinakita si David Bangayan.
Okay.
Kasi nagkuhan, wala, walang kuwan si Mayor, hindi niya kilala. So nagkuhan siya ng picture. So nagkuhan si Lascañas na siya ang magbigay ng picture ni David Bangayan. So nangyari po yung hearing doon, Your Honor, about David Bangayan, rice smuggling. After sa hearing, Your Honor, tumawag, tumawag si Lascañas sa akin.
Alright.
San, pag wala na si David Bangayan, kita, tayo na ang, kumbaga, kita na ang magnegosyo sa bugas, smuggling. Sabi ko, Tor, hindi ganyan si P R R D. Hindi ganyan si Sir. Kasi sa isip nila, Your Honor, pag magsabi sila sa akin, pag sabi ko kay, kasi kilala ko si Sir, kilala, kilala, kilala ko sir, hindi nila magpayag yun. Na kung ano sabihin nila, pag sabi ko kay Sir, pagbigyan, hindi yun, Your Honor. Sa totoo lang, tumawag siya sa akin na saan tayo na. Dahil, no,
So, uh, i-explain mo lang bakit siya may galit sa'yo.
yun po, hindi man natuloy yung sabi niya, si-, tayo nang mag-isbagil ng bugas, sabihin mo, ah, isabi mo kay Sir, tayo nang papalit. Ah, no, not exactly isabi kay Sir. Kami na ang papalit na mag-isbagol ng bigas. Hindi ako pumayag dahil hindi ganyan si P R R D.
Okay, so, so just because hindi ka pumayag na kayo ang papalit na mag-smuggle ng rice sa Davao, Sa tingin mo, yun na ang reason bakit uh, minimension ka ni ah, Art Lascañas sa affidavit niya?
At, uh, pati na yung nanalo siya ng, nanalo na si P R R D ng Presidente, Your Honor.
Ah.
Tumawag sa akin, naimbestigahan man yan sa Senate, naimbestigahan, nag-deny sila sa kanya.
Eh, alam ko, just give me a reason na sinabi mong may galit si Art Lascañas sa'yo.
Kasi tumawag siya sa akin, sabi niya, yung lotto, yung S T L.
Okay?
Ikuha kay P R R D na magkuha ng S T L at saka yung
Gusto siya kukuha ng ah, franchise ng S T L.
S T L po, at saka yung, yung linya ng van, ah,
Okay? Franchise din.
franchise, franchise ng van, Your Honor, sa L T F R B.
Ah. Ah. So, tinatawag niya sa'yo.
Ki-, ah, kilala ko si P R R D, hindi talaga magpayag ng ganyan na makisali kami kung ako. Wala, isa pa, Tor, wala na ako, dili na kami magkita ni P R R D kaysa Manila na siya. Hindi na kami magkita ni P R R D dahil sa Manila na siya. Sa isip kasi, Your Honor, pwede pa ako magtawag, ganyan, maghingi ng... Eh, ayaw ko, kilala ko si P R R D. Hindi talaga mag... Ah, S T L at saka yung van.
Van. Okay. Now, so kung hindi mo pinagbigyan na hindi mo dinala kay P R R D itong mga request ni Lascañas, yan ang reason na sa tingin mo, galit si Lascañas sa'yo, kaya in-include ka niya sa affidavit niya. Tama po ba?
Yan siguro, Your Honor.
Yan siguro.
Oh.
Now, why would Lascañas call you to inform you na hihingiin to kay President Duterte kung hindi ka naman malakas kay Duterte?
Sa, kasi sa isip siguro niya, Your Honor, na pwede ka, sa isip nila na porket driver ako, driver bodyguard, before, pagka-presidente niya, wala na nga ako doon, Your Honor.
Alright?
Kahit ako, wala gani ako.
Oo nga, sige. So,
So, gusto lang maghingi. Nagkuhan ako, ayaw ko.
kaya nga, but of all people na pwedeng tawagan ni Art, bakit ikaw? Pwede naman sigurong tumawag si Art kay Bong Go, di ba?
Kasi,
Kilala naman ni, ni Art si Bong Go, tama?
ay, hindi. Kumbaga, Your Honor, sa tingin niya, makatulong ako.
Ah, so tingin niya makatulong ka because nga, hindi ka lang driver bodyguard, malakas ka rin kay P R R D.
Your, Your Honor.
Siguro. Sa tingin ni Art Lascañas.
Hin- Hindi naman siguro. Ayaw, sa tingin niya, Your Honor.
Okay. So now, uh, minention kasi ni uh, Lascañas na yung in his affidavit, na itong, uh, ma-remember mo itong si Missus Abaca, yung nakidnap.
Ah, yes, Your Honor.
Oh, so di ba nakidnap si Missus Abaca, and then sabi ni Art sa affidavit niya na inutos daw ni Duterte na kunin din yung ah, pamilya nung nagkidnap kay Missus Abaca. As explanation niya sa sa affidavit niya. Nabalitaan mo ba to?
Sila, sila yun, Your Honor, dahil nandiyan pa yun si Colonel uh, Macasaet.
Colonel Macasaet, di ba?
Sa kanila, police work nila yon, Your Honor.
Police work.
Police, police work nila yun na mag-follow up sila.
Yes, oh, police police work nga.
Under sila ni Colonel Macasaet.
But isn't it a fact na itong police work na sinasabi mo nagresulta sa pagpatay sa buong pamilya ng suspected kidnapper na si Mister Patahasa?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Hindi mo alam. Okay, and hindi mo rin alam na yung supposedly uh, area kung saan pinatay itong si Mister Patahasa is at the Laud Quarry.
Yan ang sabi niya, Your Honor.
Yan ang sabi nila. Eh, oh, I've also been to the Laud Quarry. Na, galing din ako doon eh, sa firing range, di ba?
Yes, Your Honor.
Pero although hindi mo matansya siguro yung the size of the quarry, but may portions pa doon na hindi na part ng, ah, ng ah, firing range. Tama ba?
Yes, Your, yes, Your Honor.
May isang daanan din doon, di ba, na medyo hindi mo na makita from the road.
Yes, Your Honor.
Ah, yun, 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 yun siguro yung sinasabi ni Congresswoman Mika Suansing kanina, kung alam mo ba, kasi yun daw ang allegations na doon nililibing yung ibang mga pinapatay ng Davao Death Squad. Posible ba? Na yun ang tinutukoy ni Congresswoman Mika Suansing.
Ay, yes, Your Honor.
Yung portions na hindi part na ng ah, firing range.
Yes. Yes, Your Honor.
Okay, now, ah, kilala mo si Art Lascañas, tama ba?
Yes, Your Honor. Kapwa Police.
Anong rank ni Art Lascañas? S P O four ba?
Is, S P O three yata, Your Honor.
S P O three. No, S P O three lang, but ah, kilala ng lahat ng mga pulis at ng lahat ng mga taga Davao na si Art is the head of the Heinous Crime Unit. Tama po ba?
Hin- Hindi po siya head, Your Honor.
Ah, hindi. But siya yung main tao ni P R R D doon sa heinous crimes. Isa sa mga.
Main tao ni... Before, before, before naging mayor si then Mayor Duterte, Your Honor, tauhan na sila dati. From, mula pa noon, tauhan na sila dati ni Colonel Macasaet. Sila na yon, sila na yung grupo.
Okay. So, under si Lascañas kay Colonel Macasaet.
Yes, Your Honor.
Uh, but after Colonel Macasaet uh, retired or was uh, died, di ba? Patay na si Colonel Macasaet.
Yes, Your Honor.
Si Art na yung uh, medyo uh, tauhan ni P R R D doon.
Doon pa rin sa heinous crime, Your Honor.
Heinous crime, heinous crime.
Separate unit yun. Si, uh,
Yeah, separate unit. Pero alam naman natin, no, if you've been in Davao, you'd know na medyo noted ito si Art na ah, kung anong ah, mga gusto na mangyari, si Art ang ah, parang nami-mention yung pangalan niya, Lascañas.
uh, sa kapwa police, Your Honor.
Sa mga kapwa pulis, di ba?
Yes, Your Honor.
So, hindi naman siguro to lalabas tong mga pangalan or pagdawit uh, kay Art Lascañas kung wala namang siguro katotohanan ang mga usap-usapan or kwento-kwento.
Doon sa trabaho nila, Your Honor.
Yes, sa trabaho nila. And Davao City, uh, in fairness to Davao City, di ba, may peaceful ang Davao, di ba?
Yes, Your Honor.
Oh, so people would say that they're safe and secure whenever they go around sa Davao. Tama po.
Yes, Your Honor.
And it's also noted that in Davao, there was a certain period in time na kahit snatcher, pinapatay. Di ba? Kahit snatcher ng cellphone, pinapatay dati. Tama po ba?
Sila siguro, <laughs> Your Honor.
I mean, nababalitaan, di ba? Nababalitaan. Nakikita mo sa news eh, di ba?
Yes, yes, Your Honor.
Na, although hindi naman sinasabi na Davao Death Squad, pero parang lahat ng ah, mga tao doon ay naa-associate itong pagpapatay sa mga kriminal, sa mga addict at mga pusher doon sa sinasabi nilang Davao Death Squad.
Yes, Your Honor.
Totoo po ba?
Yes, Your Honor.
Although hindi mo na, hindi mo naman masabi for certain na may totoong Davao Death Squad, di ba?
Yes, Your Honor.
Ah, so posible din na gawa-gawa na lang ng pangalan nito to associate it with the mga pagpatay sa mga kriminal sa Davao City. Would it be fair? Uh, sagot.
Yes, Your Honor.
See. So, uh, so uh, bakit, bakit, ang, ang question ko lang, no? Um, kung, uh, kasi dina-downplay mo yung role mo kanina eh. Ah, na driver bodyguard lang ni P R R D. But, kahit retired ka na, Art would still be calling you para parang magpaalam na iparating kay P R R D na gusto niya tong uh, van na franchise, gusto niya ng S T L na franchise. And parang hindi ko rin makuha kung ah, siguro bakit bakit ikaw, di ba? Uh,
Kaya nagkuhan ako, Your Honor, nag-declare ako, hindi ako nagkuhan na tour, hindi, hindi ko na, wala na, wala na ako kay uh, then President Duterte. Sa Malacanang na yan, hindi, na- hindi na kami nagkikita.
okay.
Sa totoo lang, Your Honor, sa totoo lang.
Yeah. Okay. So, uh, ang, ang na-mention mo kanina is baka may galit si Art Lascañas sa'yo kaya dinadawit ka doon sa affidavit niya. Tama ba?
Yes, Your Honor.
Now, si Colonel Garma may galit ba sa'yo?
Wala naman siguro, Your Honor. Iwan ko lang, Your Honor, kung anong... Hindi ko kasi nakuha yung isip nila, Your Honor.
So, wa- wala kang alam na rason na baka may galit si Colonel Garma sa'yo?
Yes, Your Honor.
Wala. Yes, na, wala, walang, walang reason.
Wala, wala, Your Honor.
Thank you, Mister Sonny Ventura, Buenaventura. Salamat po.
Thank you po.